Ayan guys. Ginisa natin yung baboy. Kakarampot na baboy. Gisa lang muna natin siya. Ayan na guys. Ayan na. Lumabas na yung mga mantika niya. Lagyan natin ng pineapple juice. Yes. Ilaga lang muna natin siya guys sa pineapple juice. Ayan na guys. Kumukulo-kulo na siya. Lagyan pa natin siya ng pork Knorr. Lagyan natin siya ng konting asin. Konting asin. Hindi pa siya malambot. Laga muna natin siya guys ng konti. Konti na lang yung sabaw. Lalagyan natin ng ketchup. Wala kasi akong tomato sauce eh. Ketchup na lang. Ayan. Lalagyan din natin siya ng asukal. Ayan na. Ayan guys. Luto na yung ating baboy. Ilalagay natin yung pritong saging. Masarap to, sunog. Malapit na siyang maluto guys. Ayan. Takpan muna natin. Wow! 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 Ito na ating estupado guys. Sarap!